Yan, dito tayo ngayon sa Nehemiah Farm. Lalagyan natin ng pundasyon yung ating ginagawa. Dito po, pinutol natin. Ngaigan yung, ito kasi bayog. Ito yung bayog na pa natin. Eh, yung ilalim niya, medyo nabulok na siya. Kaya ito, matibay pa naman. Sisimintuhin natin. O, yan o. Kaya yan, hinuhukay na po natin. Lalagyan natin siya ng dalawang bakal dito. Tapos sisimintuhin natin. Parang yun po yung pundasyon niya. O, yan. Tapos na po natin yung isang poste. Ito kasi ang ating rest house dito sa Nehemiah Farm at ito ay nagagamit sa fellowship. Ayan po, oh, nalagyan na po natin. Yan, tibay na siya. Dalawa ang bakal niya. Okay. Mission accomplished ulit.